Kumusta, mga kaatletiko? Sa isa na namang pagtutok ng Spotlight sa #PaboritongAtletiko, pag-usapan natin ang towering volleyball na si Dindin Santiago-Manabat o Aliona Denise Santiago-Manabat. May taas na 6'2". Hindi lamang basta isang volleyball player si Dindin Santiago-Manabat. Siya ay isang leader, kampiyon at huwaran para sa maraming kabataang atleta sa Pilipinas at sa iba't ibang parte ng mundo. Ipinakita niya ang kanyang galing at pagmamahal sa sport sa iba't ibang liga, lokal man o international, at nag-uwi ng maraming parangal at titulo. Ipinanganak noong September 26, 1993, lumaki si Santiago-Manabat sa isang pamilyang mahilig sa sports. Dati kasing basketball player ang kanyang ama na si Jojo Santiago noon sa NBA. Samantalang ang kanyang ina ay isang caregiver naman sa Israel. Meron siyang apat na kapatid at kabilang na ang kanyang bunsong kapatid na si Jaja Santiago na isa ring superstar sa volleyball. Nagsimulang maglaro ng volleyball si Santiago-Manabat sa murang edad at agad na ipinakita ang kanyang potensyal. Naglaro siya para sa UST Golden Tigresses sa kanyang unang taon sa kolehiyo bago lumipat sa National University kung saan siya'y naging kapitan ng NU Lady Bulldogs. Pinangunahan niya ang kanyang koponan sa maraming tagumpay at nakamit ang ilang parangal tulad ng UAAP Season 76 Best Attacker Award. Naglaro rin siya para sa iba't ibang club team sa Shakey's V-League at Philippine Superliga gaya ng Smart Maynilad Net Spikers, PLDT Home Telpad Turbo Boosters, Petron Blaze Spikers, RC Cola Army Troopers at Foton Tornadoes. Nakamit niya ang dalawang kampyonato kasama ang Foton Tornadoes sa 2016 PSL Grand Prix. Nakuha rin niya ang ilang individual na parangal gaya ng SVL 10th Season First Conference MVP, SVL 11th Season First Conference MVP at 2014 PSL Grand Prix Second Best Middle Blocker. Kinatawan din ni Dindin ang Pilipinas sa iba't ibang international na kompetisyon tulad ng Southeast Asian Games at AVC Asian Women's Club Championship. Noong 2018, ginawa ni Santiago-Manabat ang kasaysayan bilang unang Filipino volleyball player na naglaro sa Japan V-League, isa sa mga pinakaprestihiyosong liga sa Asia. Sumali siya sa Toray Arrows at tinulungan silang makarating sa semifinals. Naglaro rin siya para sa isa pang Hapones na koponan, ang Kurobe Aqua Fairies noong 2019. Noong 2022, lumipat siya sa Thailand at naglaro para sa Nakhon Ratchasima kasama ang fellow Pinay volleyball na si Mylene Paat. Bumalik din si Santiago-Manabat sa Pilipinas at sumali sa Chery Tiggo Crossovers kung saan muling nakasama niya ang kapatid niyang si Jaja. Dalawa silang nag-team up para pangunahan ang kanilang koponan sa pagkamit ng kanilang unang professional championship noong 2021. Tinalo nila ang malakas na Creamline Cool Smashers sa isang pampasiglang 5-setter sa Game 3 ng 2021 PVL Open Conference.
At nitong 2023, pumirma si Santiago-Manabat sa Akari Chargers, isang bagong koponan na sumali sa PVL noon lamang 2022. Inaasahang dadalhin niya ang kanyang liderato, lakas at mataas na kasanayan sa kanyang bagong koponan at tuturuan ang mga bagong bituin ng Philippine volleyball. Hindi lamang matagumpay na atleta si Dindin, siya rin ay mapagmahal na asawa at ina. Kasal siya sa basketball coach na si Chico Manabat at mayroon silang daughter na si Chloe Sapphire. Pinanatili niya ang balanse sa kanyang pamilya at karera sa volleyball ng may gilas at dedikasyon. Si Santiago-Manabat ay inspirasyon sa maraming umaasang volleyball players na nangangarap na maabot ang mas mataas na antas sa kanilang sport. Ipinakita niya na sa sipag, tiyaga at pagmamahal, walang imposible. Sino ang susunod na volleyball na gusto niyong i-feature sa #PaboritongAtletiko natin, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan!